Magandang umaga po. Yan, kumusta na po? Ay, yari na ang bagyo mga kainsan, nakahinga-hinga na din. Talagang ako'y na-stress din ay. Yan mga kainsan, schedule by schedule na kami ngayon mga kainsan. Si ako po dito kay tatay tutulong. Dahil dalawang araw na pong hindi napasok yung ating kasamahin ni tatay at kumuha po tayo ng tao ay. Pag hindi po ako nakakasama ni tatay, meron po tayong pinapapuntang dalawa or isa. Kasamahin po niya dahil minsan po delikado sa ahas. Ay dati po ay sulo lang si tatay. Pag po ako'y abala sa gulay, dun nagpapadala tayo ng tao dito. Basta araw-araw po yun. Narami laang naman kami ng tao pag nag-aani, pag natanim, dun laang. Basta pag wala pong ani at tanim, may kasamahin po si tatay isa. Dati po ay wala. Basta yun ay siya ay ano, pinapasamahan natin ng isang tao dahil delikado rin po sa ahas mga kainsan. Yun. Bali si ano po, si Ace po sa area number 3, naghahapay ng saging. Si Kambal po sa unahan ng bahay namin. Ano po siya? Anong tawag dun? Maglilinis po. Oh, schedule by schedule po kami. Tapos ay mamayang hapon or bukas doon kami sa harap ng bahay ni tatay. Sa likod naman ako, si Kambal po sa harap. Yun. Tapos ay mag-aayos din po tayo ng tabag. Ay naiintindihan ko naman po si kuya, sina kuya na hindi po napasok din eh. Dahil binagyo nga po. Ito po ay kinabukasan na ng bagyo. Ay nag-aayos pa rin ng mga bubong, mga kainsan. May nagtatrabaho talaga dito mga kainsan. May nag-aaboy ng motor namin iyan. Ay di, yun nga. Hindi pa napasok. Kami lang muna.
Yung iba nga nakikita ko nagko-comment, kainsan hindi ka na natulong sa tatay mo. Siyempre, mga kainsan, hindi na tayo makakatulong tatay. Ang pinakantulong natin kay tatay, yung upahan natin araw-araw dalawa. Yan, ipapadala tayo kay tatay. Yan. Kumbaga, may natulungan na tayong dalawang tao na nag-aaboy niyan. Meron pang dagdag hanap buhay sa barangay. Ganun mga kaisan. Minsan din yun ako makikita kay tatay. Minsan natulong ako. Minsan busy na rin sa ano. Siyempre, kumbaga parang tao na rin yung pantulong natin. Hindi na rin kaya ng ating katawan. Oo.
Layo pala na rin. Layo ang tandok ano.
Tatay. Bata, bata. Dami ng tulog ng malata. Oh, oh, oh. Kaya natin, kaya.
Oo. Yadali din mga kainsan. Yun. Sayang ang mga avocado ng tatay eh, ano?
Sayang. Kadami.
Nandun pa kaya sa ilalim?
Ay, nakabu. Eh, mura pa. Mangga, kadami din.
Sayang. Avocado at saka mangga tatay.
Oo.
Sayang. Yari na mga kainsan.
Tama na niya. Yeah. Isa na
Isang hito.
Mm.
Ayos na rin yan. Pampirito tatay, pang-ulam ah.
Yung nagawa niya, kay Tio Lito pa rin ba yan?
Oo. Ay diba mga tayo mangga?
Ang dami laglag na mangga.
Oo. Isilid ko na yung palay. Tuyo na ay. Aabutin pa ng bunga.
Eh, bata yun.
Ha?
Iyo.
Oo. Dapat kalsada.
Ah.
Oo. Ay nga, di pa kukuha. Sayang. Inabot ang bagyo, punong-puno ay. Ito apat ka rin.
Ah.
Sa iniigi mo, kanya yun ah. Oh. Ay, may tilbong.
Tawan.
Ating tingnan yan.
Ha?
Ating tingnan.
Ari na mga kayo. Ay, kakakabog na ito. Ayan.
Yan, yung mga dilaw-dilaw na yan. Wala pa yung kahapon.
Sarap na rin. Mangga po, mangga. Kay Tiyo. Ha?
Be, ba't sa atin pag number 1 ay bali wala lang, ano? Parang hindi natin iniintindi. Bah, sayad na sayad naman.
Ay, naman, ay bakit ito nakatagal pati? Ang
Pagkatagal tiyo.
nagkitumagal ako nakatagal. Kaya gumanti na. Ah, ganda na.
Hmm?
Kaya gumanti na ko nung gumanti na sa ikaw. Ah, gumanti na ka ngayon. Apa na ka? Ah, wala. Kaya mamaya. Nagpula ko ng alas 11.
Oo.
At pinilit ko ito ay. Padakalakdang na.
Hmm.
Sabi ko eh, makaraba ko na rin. Ako din makatay dito. Aba, ito pisan. Ah.
Nang tumudo na ano.
Aba. Wala sa ako apura magbihis. At paka ng baboy. Dumaan ako doon sa likod ng bahay na yun ay... Iya, kaya hagang buol.
Hmm.
Wala pa kasi minuto ako nasa ibiya.
Ba?
Ay, ako nagbalik na. <laughs> Aba, ako na kadi. Tingin ko yung lumbulumbo may kawayan na nakikita ko titilitalsik na yung tubig sa kawayan. Eh, mapunas pa nakin yan. Ay.
Ba sila tatawid, sinda tiyo isto nagawa ng kawayan.
Si.
Sabi ko hindi ako tatawid diyan, kayo na lang ay. Doon sa pinakampuste. Ay nalambayog yung kawayan.
Oo, sinabi na. Sabi na kasi Ariel.
Oo ah.
Ito hagang puso doon sa kawayan.
Oo, kasama ko sa Kuabil. Kami pa uwi, siya ay pasaka. Sabi ko huwag kang tatawid niya tiyo ah eh. <laughs> Magantay ka na maghapon. Woo! Kambal! Yan mga kaisan, tapos na po itong linisin na kambal at saka ni nanay. Ni nanay po. Yan. Bali, ang schedule po natin, doon tayo sa likod. Mga kaisan. Yan, tapos na po. Di. Si Kambal po dito sa unahan. Tayo po ay sa likod maglilinis. Linis naman po tayo sa likod. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Si Ispo ay nato sa kabila, sa area number. Doon sa kabila po, nag-aano ng saging po. Nagtitilas-tilas.